Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso tatlumput isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ikaw ay inaanyayahan ng sansinukob na yakapin ang kagandahan ng karangyaan at ang misteryo ng hindi pa natutuklasan. May kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon, na nag-udyok sa iyo upang mas pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, bigyang pansin kung paano hinuhubog ng iyong mga ambisyon ang iyong mga iniisip. Ang iyong pangarap at hangarin sa buhay ay hindi lamang mga pangarap na walang direksyon, ang mga ito ay mga pahiwatig ng kung sino ka at kung ano ang nais mong marating. Subukan mong suriin kung paano mo maaaring gawing mas praktikal at makakamit ang iyong mga pangarap. Hindi sapat na managinip lamang, kinakailangan mong maglatag ng malinaw na hakbang upang maabot ang mga ito. Sa panahon ngayon, maaaring magkaroon ka ng mas matinding pagnanais na gawing mas konkreto ang iyong mga layunin. Marahil ay may ilang ideya kang matagal mo nang pinag-iisipan, ngunit hindi mo pa sinisimulang ipatupad. Ito na ang tamang panahon upang bigyan ng buhay ang iyong mga plano. Ang iyong kakayahang bumuo ng isang matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan ay higit na pinalalakas ngayon, kaya't huwag mag-atubiling kumilos. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man ito kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong minimithing tagumpay. Habang ikaw ay lumalakad sa araw na ito, madarama mo ang isang hindi maipaliwanag na aliw sa mga simpleng bagay sa iyong paligid. Ang kagandahan ng kasalukuyang sandali ay maaaring magdala sa iyo ng kapanatagan, kaya't huwag balewalain ang maliliit na kasiyahan na maaaring magbigay ng init sa iyong puso. Ang pakiramdam ng isang malambot na unan, ang aroma ng paborito mong pagkain, o ang tahimik na huni ng ibon sa umaga, ang lahat ng ito ay may kapangyarihang magbigay sa iyo ng panandaliang ligaya at pagpapahinga. Minsan, sa sobrang pagkabahala natin sa hinaharap, nakakalimutan nating lasapin ang kagandahan ng kasalukuyan. Huwag mong hayaan na lumipas ang araw nang hindi pinahahalagahan ang mga munting biyaya sa paligid mo. Sa kabila ng kapanatagang ito, maaaring maramdaman mo rin ang isang matinding paghila mula sa iyong nakaraan.
Maaaring biglang sumagi sa iyong isipan ang isang tao na minsan ay naging mahalaga sa iyo. Ang muling pag-abot sa isang matagal ng kaibigan o kakilala ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang saya at kapanatagan. Ang pagbabalik-tanaw sa mga alaala at ang muling pagbubuo ng koneksyon ay makapagbibigay sa iyo ng sariwang pananaw tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Minsan, ang pagbalik sa nakaraan ay hindi nangangahulugang pagkapit dito, kundi isang paraan upang mas maunawaan kung paano ka lumago bilang isang tao. Sa bawat pag-uusap at muling pagkonekta sa mga taong minsang naging bahagi ng iyong buhay, maaari mong maramdaman ang init ng kanilang presensya. Ang pagbabahagi ng masasayang alaala at pagtawa ay maaaring magdala ng bagong inspirasyon sa iyong puso. Ang mga taong ito ay maaaring hindi mo nakakasama araw-araw, ngunit ang kanilang epekto sa iyong buhay ay nananatili. Yakapin ang pagkakataong ito upang mapagtanto kung gaano kahalaga ang mga ugnayan at kung paano ito nakakatulong sa iyong pangkalahatang kaligayahan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagpapahalaga sa iyong mga pangarap ay hindi nangangahulugan ng paglimot sa kasalukuyan. Sa halip, ito ay isang balanse ng pagiging bukas sa hinaharap habang tinatamasa ang kagandahan ng ngayon. Ang pagsasama ng pananabik sa hinaharap at ang pagpapahalaga sa kasalukuyan ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas makabuluhang buhay. Ang mga estratehiyang iyong binubuo ngayon ay hindi lamang makakatulong sa iyong kasalukuyang pangangailangan, kundi magbibigay din ng liwanag sa iyong hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, pagiging sensitibo sa mga enerhiya sa paligid, at ang kakayahang magbigay liwanag sa mga sitwasyong tila malabo. Ang pagsusuot ng kulay pilak o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo na mas makita ang tamang direksyon sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, labing isa, at dalawamput lima. Ang tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang labing isa ay isang tanda ng espiritual na paggising at mas mataas na kamalayan, habang ang dalawamput lima ay sumasalamin sa pagkakaroon ng mas malalim na pangunawa sa buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin at kung paano mo maisasakatuparan ang mga ito. Ang pagsusulat ng iyong mga pangarap sa isang journal, paggawa ng vision board, o simpleng pagninilay-nilay tungkol sa iyong hinaharap ay maaaring makatulong sa iyo upang mas maging malinaw ang iyong nais makamit. Sa pamamagitan ng masusing pagpaplano at positibong pag-isip, makakagawa ka ng matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap.
Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong ipagdiwang ang iyong sariling pag-unlad. Anuman ang maliliit na tagumpay na iyong naabot ngayon, ang mga ito ay patunay na ikaw ay patuloy na sumusulong. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lumilinaw ang iyong landas at mas lumalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ang buhay ay hindi isang karera, kundi isang paglalakbay na puno ng pagkakataon upang matuto, lumago, at magmahal. Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong sarili at ang iyong mga pagsisikap. Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang maging mas mabuti at mas malapit sa iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong sariling kakayahan at huwag matakot sa hindi tiyak na hinaharap. Ang iyong landas ay patuloy na bumubuo ng liwanag, at nasa iyo ang kakayahang gawin itong mas makulay, mas may kabuluhan, at mas kasiyasya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.